Halika. Alam mo ba kung bakit laging galit sa'yo ang tatay mo? Kasi hindi ka niya tunay na anak eh.
Hindi po totoo yung sinasabi niyo.
Anong hindi? Ayaw mong maniwala. Ayaw maniwala? O di itanong mo. Tanong mo!
Tay!
Ano ulit yung sinabi mo?
Sinabi daw po ni Lola Elsa, hindi ko daw po kayo totoong tatay.
Bakit yung sinabi kay Joy na hindi ko siya anak?
Eh, totoo naman eh.
Marami na ho kaming problema ni Sharina. Huwag na kayong dumagdag pa. Ito sinabi niyo kay Joy, pag-aawayin na namin to eh. Nakikiusap ako. Bawiin niyo na yung sinabi niyo kay Joy na hindi ko siya anak.
Joy! Saan ka pupunta?
Hindi daw po ako anak ni tatay! Aalis na lang po ako para hindi na po mag-away si nanay!
Hindi totoo yun! Joy! Joy! Joy, hindi totoo yun! Joy!
Nandun na raw yung mga pulis. Tatawagan na lang nila tayo kapag nahanap nila si Joy.
Sigurado napagod kayo sa paghahanap. Ate Sharina, naghanda kami ni Monica ng pagkain sa loob.
Ate, mahanap mo rin si Joy.
Hindi daw si tatay ang totoong tatay ko. Hindi siya ang tatay ko. Hindi siya ang tatay ko. Bakit hindi sinasabi sa akin ni tatay ang totoo?